Sa bagong yugto ng espesyal na serye ng GMA News and Public Affairs na Pork Chopped, pagsiyasat sa pork barrel ng Kongreso, tila paborito raw ng ating mga mambabatas ang magpatayo ng MPB o Multipurpose Building. All-in-one na raw kasi ang pakinabang nito. Pero kailangan ba talaga ito ng ating mga naghihirap na kababayan? Narito ang special report ni Chino Gaston.
Sunod sa mga kalsada at tulong pinansyal, ang pagpapatayo ng mga multi-purpose building ang tila isa sa pinakapaboritong proyekto ng ating mga congressman. Sa loob ng mahigit isang taon, masusing binusisi ng GMA News Research ang mahigit 80 bilyong pisong pork barrel funds ng ika-12 hanggang ika-15 Kongreso. Lumalabas sa pag-aaral, 17% o 14.2 billion pesos na gamit para sa pagpapatayo ng mga multi-purpose building o MPB.
That building should not just be used for one purpose. That building should be opened for use.
Limang magkakahiwalay na taon ang saklaw ng pag-aaral. Sa dahilang ito lang ang makukuhang datos sa website ng Department of Budget and Management o DBM. Lumalabas ng probinsya ng Capiz ang may pinakamaraming naipatayong MPB. Sunod ang Metro Manila, Bukidnon at Iloilo sa buong bansa. Mapasyudad man o probinsya, patok na patok ang MPB projects sa nakalipas na dekada. Mahalaga raw ang MPB lalo na sa pinakamahihirap na lugar sa bansa. Kaya naman 19% ng MPB allocations o katumbas ng mahigit 4,000 proyekto nakakalat sa 20 pinakamahihirap na probinsya. Ang pinakamahal na pork barrel funded MPB matatagpuan sa probinsya ng Zamboanga del Norte.
So yung multipurpose building nila yon, ginagawa nilang barangay hall and at the same time, mga health center.
Sa lahat ng kongresistang naglaan ng pondo para sa pagpapatayo ng MPB, si Congressman Seth Jalosjos ng 1st District ng Zamboanga del Norte ang may pinakamalaking MPB allocation. Ginamit ang 40 million pesos na pork barrel ni Congressman Jalosjos para sa pagpapatayo sa sports center na ito sa loob ng Jose Rizal State Memorial University. Bukod kay Jalosjos, may limang kongresista pa ang naglaan ng bahagi ng kanilang pork barrel para tapusin ang sports center na may kabuang halaga ng 200 million pesos.
Para sa amin, this sports complex, it will benefit our students.
Noong Hunyo pa lang, sinusubukan na naming makapanayam si first-term Congressman Seth Jalosjos, pero tumanggi siyang magkomento tungkol sa proyekto. Sa ngayon, dalawa pang sports center ang magkakasabay ding itinatayo sa Zamboanga del Norte. Pero mga nakausap namin sa bayan ng Mutya, napapaisip.
Malakas ang uwan, hindi itong problema namin ang yung daanan, ang yung kung malakas ang ilog dito, kung malakas ang ulan, hindi makatawid.
Bukod kasi sa kalakalan at transportasyon, apektado rin ang edukasyon ng mga bata dahil sa kakulangan ng maayos na kalsada.
Sahay magbaha gani, mag-ulan, di siya katabok kung maghulat lang mi kung sa mo mukupos ang suba.
Ang Department of Public Works and Highways o DPWH naniniwalang hindi MPB ang kailangang infrastruktura ng pinakamahirap na probinsya sa buong bansa.
Roads pa rin dahil may mga barangays pa rin na hindi pa rin well connected. Roads and flood control.
70 milyong piso kada taon ang natatanggap na pork ng isang kongresista. 200 milyong piso naman kada taon ang para sa isang senador. Kesyo mga proyektong pang-infrastruktura o hard projects o mga soft projects gaya ng scholarship programs, tulong medikal para sa mga mahirap, programang pangkabuhayan at financial assistance sa mga lokal na pamahalaan, ang mambabatas mismo ang magtuturo kung ano at para kanino ang mga popondohang proyekto. Ang kaukulang ahensya naman ng gobyerno ang magpapatupad nito.
Kung maliit ang distrito mo, normally the national government would not bother. Eh.
Ayon sa Department of Budget and Management, responsibilidad ng mga kongresista na alamin ang pangangailangan ng kanilang sinasakupan. Sa Senado, sina Senador Lito Lapid at Aquilino Pimentel ang nanguna sa may pinakamalaking inilabas na pork para sa MPB, tig 23 million pesos. Binisita ng GMA News ang proyekto ni Lapid sa Leyte. Sabi ng DPWH, ang 23 million pesos na kanyang inilaan para sa MPB ay pinambili daw ng mga aircon unit para sa isang sports complex sa Tacloban.
No, no. Because aircons in the chart of account, because we have a uniform chart of account, then that is an equipment, office equipment. But it cannot be an MPB.
Sinubukan namin kunin ang panig ni Lapid simula pa noong isang taon hanggang nitong Pebrero, ngunit hindi nagpaunlak ang senador. Si Pimentel sa isang multi-purpose center naman sa Cagayan de Oro, inilagak ang 23 million mula sa kanyang pork.
Itong perang ito para sa construction at matapos yung convention center.
2004 pa na ibigay ang pondo, pero ang center tila di matapos-tapos, habang ang gastos palaki ng palaki.
Matagal na kasi yun eh. At gusto ko sanang natapos na yun.
Ang ginagawa ng mga local officials na yon, hinihinga nila ang isang senador, isang senador, isang congressman, and so on. Maabot nila yung required amount to fully construct the multipurpose building.
Kung tama ang gamit, malaki daw talaga ang ginhawang maidudulot ng pork barrel sa mga mahihirap at nangangailangan. Chino Gaston, GMA News.